Guys, ayan guys, may kunti akong kaalaman guys <clears throat> kung paano gawin natin para mawala yung virus sa ating cellphone. Ah, yan ang dahilan sa paghahang ng ating cellphone dahil sa mga virus. Ito, kunting kaalaman ko lang guys, tips, tip ko lang to sa inyo guys. Ayan, dito tayo. Ayan, pupunta tayo dito sa Chrome. Ayan, hintayin lang po natin. Medyo, ma-, ano, ayan, nasa Chrome na po tayo. Ayan, pindutin natin tong tatlong dot sa may taas. Ayan guys, tatlong dot. Ayan, tapos ito. Ana, punta tayo dito sa may, saan na ba yun? Ayan, punta tayo ng setting guys, settings. Ayan, pindot natin settings. Ayan. Tapos, ah, akyat natin sa taas. Nawala, nasaan na yung ano? I-X muna natin to guys. Ayan. Ba't dito na ako sa Google? Ay, naka... Ayan. Ayan, dito na tayo guys. Hanapin natin dito yung site. Ayan, pindot na natin yung ulit yung site. Guys, dito na tayo sa site. Site setting. Ayan, pindot na pindot na natin yung site setting. Ayan, punta naman tayo dito sa may all site. All site pala, all site. Ayan, dito tayo sa all site. Ayan, pindot natin yung all site. Ayan po guys, oh. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan, ito ang dahilan ng ating uh, mga cellphone, mga virus po yan. Para malaman natin paano magtanggal nito guys. Ayan, ito guys, pindutin lang ito natin. Ayan, click. Tapos dito tayo sa may delete reset. Ayan, delete reset. Ayan, ganyan lang gawin nyo lagi guys. Ayan, ayan, delete reset. Ayan, oh. Delete reset. Ayan, ganyan lang yan guys. Para mawala yung virus sa ating cellphone. Ito nga, mas marami na to. <laughs> Ito guys, ah, kunting kaalaman lang guys. Ayan, sana makatulong ako sa, uh, sa inyo, sa mga cellphone nyo. Maraming salamat guys. Bye bye.